tapos dakala uh, tuturing mong kalugura na ito po so kailangan dumistan siya na kapatid at ikami at mga kalugura na tinurong yung ikit pa kong tapat at yung may pride for you lakuha mo kami itang prinsipyo po o sasabihin mong panay na pera lahat kasi panay mo sasabihin mo kanya at ito may tunay kalugura kaya sa kaya Pasibayo po o reni re, Facebook pages ng Apple Please follow and share. Support tayo po. Ayan, so unang din po may uh, tarot reading tamo and then uh, may remove bad uh, ritual bad omen and ngayon mag body treatment ta naman. So, uh, po yung gawa ng uh, Apple ito kako naman. Ang susunod na gagawin po natin ay fire massage po. Dito po, magsasamji tayo. Ano? Ay, wow! Ganun eh Ito po yung tinatawag nilang fire macelles po. ganun So, habang nagpa-fire macelles po tayo yung pinagsindihan, mararamdaman talaga yung iniimig po at keni naman papali ni ing bulong sagin apolito at didina oil nang kay ilagay ni keng gulot ko nang kapali pero nang kanyaman feeling akabi na nalapin apolito detang bulong na atin oil at syempre ating ko namang earwax na gewada dito po natin makikita yung mga ladig-ladig niya <coughs> po. Kapag ready po siya, ibig sabihin maraming ladig yung tao. Tapos po gagamitan ko siya ng luya para manuot. Pag nilabas yung mga toxic po sa katawan ng tao, ayan dito, ito yung magihil. Balay okay, ko kung pukat pa game pressure oh, po. Opo. <laughs> kani naman, nung ano akakit, bala mo, may na ako. Kasi super relaxing yung gagawa ng Apple Itang na ako kayan panamdaman. Kung bala mo, mila ko ang tampangarim lang po. Itang panamdaman kung sakit keng gulot. At Kenny, the best part, pamaltukan na na ako gulot Apo Lito. Eh naman masakit. O na mga bigla ko niya, gugulis ako. Nang kanyamaning feeling nga ako ah. Metong o ni Oy Nina, Ibalokto na na ako ng lito. Pamalokto na na ako katawan na inyo, Diyos ko. Nang kanyaman... Uling first time kong dinasan ni. Eh. Super satisfied ko. Kaya ikang manalbe. Wow. Ika nga ako. Nung buri mong panamdaman yung feeling kong ngayon na ma-relax. May ng peace of mind. Mag-book na ka. mag na ka. Karang Facebook pages ng Apolito. Banta danasan mo yung dadanasan ko ngayon ni super nyaman talaga alang halong biro Diyos ko, mila ko ka stress mila ko ka problema at saka mila ko ka papangarim la o inipa, talagang igot nung igot ka nga po dito at nung akakit ay kaya mapagal, kaya yung ko talaga sa pakaranda mo, baby ang, ano parang, ang gaan sabi ko nga ay na niya naman. May iyong Thank you po. Di ba pati kanina? Sa likod. At syempre, maring tayo rin yung mga paitalwi. Pepa Ventosa yan naman. Banta talagang I experience na. you. <laughs> Siyempre, eh, mo naman pa ka akong beshi na it's tough about music. Ken ko apa tunay na agyang makanano ka karagul. Agyo na kang apolito. It's too kong ako. Uh, uh, ngayon po, uh, pa naman. Narap po natin ngayon naman uh, kayo. Kaya ni ma'am, lapin -hmm. din yung VIP po. Yung tangong halimbawa po, makapuklang purita ito medyo masatingan diyan mm -hmm. ang pong sampung talaga po oh ini po ko tanta ang apo medyo curious ko mo kasi normally karen pong yan karen healer pati na po bang may takya kayo tang may kulam niya yes po manulo ka ta rin pong may barang may kulam oh pati po may barang yes po mega yuma tapos maglakaw ka ta rin malas ang pong tiyatang nga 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 ating malas kayong biyo. At pakisabi ko mong maya po, eh ako po makamate. Bibiyayin ko rin tao, kasi po dakala mag-message ka na ako nung mag-abort ko po, alikot po. Ito pong, ito pong mga mensahe na ako mo entertain po. Kore tang dami akaw po. Kasi ako po alam halong kaemihan, Uh, itangan pung akakit na kaya kayo, uh, yako po, manwala ako Kasi dapat manwala kayo banta talagang maging tutu itang resulta. Yapin po, very gifted ya po, ya po lito. Kaya po ka rin bisang magpabok. I-post talangan po din pages ng Apolito, din Facebook pages na. At uh, po pong, uh, remember, no appointment po. No, okay. entry. So, kailangan pa appointment kay pa. So, every Friday, at po magalang and then, ah uh, The rest, 6 uh, days po. 6 well, days at chuya po kaya pandan fiesta community. Ilagay tayo rin po yung address. Banta, nung bisa kayong pa-appointment, agad makapunta kayo kayo. Okay. <laughs> Ayan. Thank you po. Bless your heart, everyone. Bye. Yeah. Thank you Thank po. You ha, po.